Poncio Pilato ay isang tauhang binanggit sa banal na kasulatan sa isang pagkakataon lamang. Ngunit gayunpaman, siya ay nagkaroon ng mahalagang papel sa mga pangyayaring biblikal na may direktang pananagutan sa pagpapako sa krus at pagkamatay ni Hesus. Ang kanyang pangalan ay naging kilala sa buong mundo at siya ay naaalala hanggang sa kasalukuyan dahil pinayagan niyang piliin ng mga Hudyo na palayain si Barabas, isang kilabot at mapanganib na kriminal noong panahong iyon sa halip na si Hesus, na alam niyang inakusahan ng hindi makatarungan. Sa kabila ng panaginip ng kanyang asawa tungkol kay Hesus noong nakaraang gabi at ang payo niya na huwag makialam sa kanya, ibinigay pa rin ni Pilato si Kristo upang ipako sa krus. Pagkatapos na piliin ng mga tao si Barabas, ginawa ni Pilato ang kilos na magmamarka sa kanya magpakailanman. Hinugasan niya ang kanyang mga kamay. Ipinapakita na wala siyang kinalaman sa hindi makatarungang desisyong iyon. Sa video ngayon, pag-uusapan natin ang buhay at pati na rin ang trahedyang kamatayan ni Poncio Pilato. Sino nga ba ang taong ito? Paano siya nakarating sa kapangyarihan? Bakit hinugasan niya ang kanyang mga kamay at pinayagan na ipako sa krus si Hesus? At ano ang mga trahedyang bunga ng maling mga desisyon na naranasan ng taong ito? Manatili ka hanggang sa dulo dahil tiyak na magugulat ka. Ngunit bago tayo magsimula, nais kong hilingin sa iyo na mag-subscribe sa channel at i-activate din ang notification bell para ikaw ay maabisuhan tuwing mag-post kami ng bagong video. Kaya, simulan na natin. Sa kasaysayan ng unang siglo pagkatapos ni Kristo, ang Imperyong Romano ay patuloy na lumalago at nagiging mas makapangyarihan. Sa panahong ito, lumitaw ang isang tauhan na mag-iiwan ng marka sa kasaysayan, si Poncio Pilato. Siya ay isang miyembro ng mataas na lipunang Romano at naging gobernador ng lalawigan ng Judea mula taong dalawampu't anim hanggang tatlumpu't anim pagkatapos ni Kristo sa ilalim ng pamumuno ng emperador na si Tiberio Cesar. Ngunit bago natin lubos na maunawaan ang kanyang kwento, mahalagang maintindihan ang kontekstong historikal na humubog sa buhay at pamana ni Pilato. Para mas maunawaan ang kahalagahan at kapangyarihan ng Roma noong panahon ni Hesus, tingnan natin ang lawak ng kanilang teritoryo. Ang Imperyong Romano ay sumasaklaw sa isang napakalawak na lugar, nagsisimula sa mga isla ng Britanya na ngayon ay kilala bilang Inglaterra at umaabot hanggang sa Ehipto.
Sakop din nito ang Espanya hanggang sa Asia Minor, na ngayon ay kilala bilang Turkey. Dahil sa napakalawak na teritoryong ito, kinailangang harapin ng Imperyong Romano ang iba't ibang kultura at relihiyon, kabilang na ang sa mga Hudyo. Ang Judea ay isang napakahalagang lalawigan para sa Roma, dahil ang rehiyong ito ay nasa silangang baybayin ng dagat Mediteraneo, kung saan dumarating at umaalis ang mga barkong pangkalakalan patungo sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ngunit ang mga tao sa Judea ay hindi tanggap ang pananakop ng mga Romano, kaya't ang lugar ay laging nasa ilalim ng tensyon. Ang relasyon sa pagitan ng mga pinuno ng Roma at ng mga Hudyo ay maselan, dahil ang mga Hudyo ay may mga kaugalian at paniniwala na lubos na naiiba sa mga Romano. Habang naniniwala ang mga Hudyo sa Diyos ng Israel, sinasamba naman ng mga Romano ang maraming Diyos ng mga pagano. Bukod dito, ang mga tao ng Judea ay hindi matanggap na sila'y maging isang lalawigan ng Roma dahil naniniwala silang minana nila ang kanilang lupain mula kay Abraham. Kaya't kinakailangang panatilihin ng Roma ang mahigpit na kamay upang patuloy na mapanatili ang kontrol sa rehiyong iyon, at dito pumapasok si Pilato. O kilalang matigas at may responsibilidad, itinalaga siya ng emperador upang maging gobernador ng lugar, at isa sa kanyang mga tungkulin ay panatilihin ang kaayusan ng populasyon gamit ang puwersa kung kinakailangan. Siya rin ang namamahala sa pangongolekta ng buwis mula sa mga tao. Sa katunayan, bago tinawag ni Jesus upang maging bahagi ng kanyang ministeryo, si Mateo na isa sa kanyang mga disipulo ay direktang nagtatrabaho kay Pilato bilang isa sa mga tagakolekta ng buwis ng mga Hudyo. At bagaman malinaw na binabanggit ng Biblia ang pag-iral ni Poncio Pilato sa kasaysayan, mayroon pa ring ilang mga ateistang palaisip na iginigiit na siya ay isa lamang katang-isip na tauhan na nilikha upang ilarawan ang kwento ni Jesus, na ayon sa mga pilosopong ito ay isa ring katang-isip. Ngunit kung ang Biblia, si Jesus at si Pilato ay bunga lamang ng imahinasyon ng isang tao, paano nagawa ang mukha ni Pilato na maiukit sa ilang mga barya ng Roma noong panahong iyon? At paano nakaukit ang kanyang pangalan sa base ng isang estatwa na natagpuan sa mga guho ng Romanong teatro sa lungsod ng Caesarea Maritima? Bukod dito, may ilang mga aklat ng mga pilosopo mula sa panahon ni Jesus na tumutukoy kay Pilato. Kabilang na ang mananalaysay na Hudyo na si Philo na inilalarawan siya bilang isang taong walang pakundangan, matigas ang ulo at napakabrutal.
Sa isa sa mga tala ng kasaysayan, nakasulat na nais ni Pilato na magtayo sa Judea ng isang malaking aqueduct, na isa lamang malaking kanal na nagsisilbing magdala ng tubig sa mga lugar na hindi naaabot ng mga ilog. Upang magawa ito, inatasan niya ang templo ng Jerusalem na magbigay ng pondo para sa proyektong iyon. Hindi nagustuhan ng mga pari ng templo ang ideya, sinasabi na ang pera na iyon ay sagrado, ngunit sila'y binantaan ni Pilato ng pagtaas ng buwis. Kaya't napilitan silang sumang-ayon na magbigay ng pondo para sa konstruksyon, basta't walang makakaalam ng kasunduan at ang tubig na iyon ay dumaan sa mga imbakan ng templo. Ngunit napansin ng mga Hudyo ang plano at sila'y nagalit. Marami ang lumabas sa mga lansangan upang magprotesta laban sa mga pari at pati na rin kay Pilato, at sila'y nadakip at ang ilan ay hinatulan ng kamatayan dahil sa pagrerebelde laban sa imperyo. Ngunit walang kalupitan na ginawa ni Pilato ang maaaring ikumpara sa ginawa niya laban sa anak ng Diyos. Nang si Jesus ay nadakip ng mga pinunong relihiyoso na inakusahan siya ng pamumusong at pagpapahayag na siya ang hari ng mga Hudyo, dinala nila siya kay Poncio Pilato upang siya ang magdesisyon sa kapalaran ng taong iyon. Dito, makakabuting huminto muna tayo sa kwento upang ipakita ko sa iyo ang isang napakainteresanteng bagay. Ang partisipasyon ni Pilato sa kapalaran ni Jesus at sa makatuwid sa buhay ng bawat isa sa atin na mga Kristiyano ay naitala sa apat na ebanghelyo ng Bagong Tipan sa magkakaibang paraan ayon sa bawat isa sa mga may akda ng mga aklat nina Mateo, Marcos, Lucas at Juan. Nakikita ni Mateo si Pilato bilang isang taong mahina ang personalidad at walang kakayahang magdesisyon. At ito ay malinaw na ipinakita sa Kabanata dalawampu't pito kung saan siya ay nagtatanong kay Jesus. At kahit na alam niyang walang sala ang Panginoon, inalok niya sa mga tao ang pagpili kung palalayain si Jesus o si Barabas. Dito rin natin matatagpuan ang kwento ng asawa ni Pilato na nagpayo sa kanya na huwag makialam kay Jesus, ngunit siya ay hindi pinakinggan. Sa kabilang banda, binibigyan ng Ebanghelyo ni Marcos ng kaunting pansin ang hangarin ni Pilato na iligtas si Jesus mula sa parusang iyon, na nalilito pa nga sa pag-aakala kung bakit ayaw ng Nazareno na ipagtanggol ang sarili mula sa mga paratang. Sa isang punto, tinanong pa ni Pilato ang mga tao na humihingi ng pagpapako sa krus na sinasabing, anong krimen ang kanyang ginawa?
Samantala, inilalarawan ni Lucas si Pilato bilang isang leader na hindi nais akuin ang responsibilidad ng isang napakahalagang desisyon. Sa Kabanata dalawampu't tatlo, matapos niyang hindi makita ang anumang kasalanan kay Jesus, sinubukan niyang ipasa ang responsibilidad kay Herodes Antipas, isang prinsipe ng Judea na siyang nag-utos ng pagpugot sa ulo ni Juan Bautista tatlong taon bago ito. Ngunit dahil ibinalik ni Herodes ang responsibilidad kay Pilato, ipinasa niya ito sa mga Hudyo. Sa Ebanghelyo ni Juan, makikita natin ang mas mataas na kumpiyansa ni Pilato na tinatanong si Jesus nang sabihin niya na siya ang hari, at kinukutya ang Mesyas nang sinabi niya na dumating siya sa mundo upang magpatotoo sa katotohanan. Bumalik tayo sa kwento. Pinilit ng mga pinunong relihiyosong Hudyo si Pilato na hatulan si Jesus. Sinasabi na siya ay isang banta sa kaayusan at kapangyarihan ng Roma. Ngunit ang tunay na takot ng mga lalaking iyon ay ang posibilidad na si Kristo ay magsulong ng isang pag-aalsa sa mga Hudyo. Sa aklat ni Juan, sinabi ng Biblia na tinanong ni Pilato si Kristo na nagsabi na ang kanyang kaharian ay hindi sa mundong ito at siya ay dumating upang ipahayag ang katotohanan. Nang marinig ito, itinuring ni Poncio Pilato na walang sala si Jesus sa mga paratang ng pag-aalsa laban sa Roma at laban kay Cesar. Ngunit kahit na wala siyang nakitang kasalanan sa taong iyon, hindi nagkaroon ng lakas ng loob si Pilato na manindigan sa kanyang desisyon sa harap ng mga Hudyo na nais ang pagpapako kay Jesus. Dahil ang sitwasyon sa pagitan ng mga Hudyo at mga Romano ay hindi maganda noong panahong iyon, mas pinili ni Pilato na paboran ang mga tao kaysa sundin ang kanyang paniniwala sa kung ano ang tama. Bilang bahagi ng isang tradisyon tuwing Paskwa, inalok niyang palayain ang isang bilanggo. Iminungkahi niyang palayain si Jesus, ngunit humiling ang mga tao na palayain si Barabas, isang hinatulang kriminal sa halip na si Kristo. Nang makita ng asawa ni Pilato, si Claudia, ang pagpipilit ng mga tao sa kanyang asawa, binalaan niya ito tungkol sa pagkakamaling malapit na niyang gawin. Tingnan natin ang sinasabi ng Biblia. Sa sandaling iyon, habang si Pilato ay nakaupo sa hukuman, pinadalhan siya ng kanyang asawa ng ganitong mensahe. Huwag mong pakialaman ang taong walang sala na iyon. Kagabi, nagkaroon ako ng isang panaginip tungkol sa kanya at labis akong nabagabag.
Tingnan niyo ito, mga kapatid. Ngunit sa harap ng pamimilit ng mga tao at takot na magpasimula ng isang malaking pag-aalsa, hinugasan ni Pilato ang kanyang mga kamay na sumisimbolo na wala siyang kinalaman sa desisyon iyon at ang responsibilidad ay sa mga tao at mga pinunong relihiyoso. Kasunod nito, ipinako si Hesus sa krus sa Kalbaryo sa labas ng Jerusalem. Natapos na ang partisipasyon ni Poncio Pilato sa kwentong biblikal doon, ngunit ang kanyang buhay bilang pinuno ng Imperyong Romano sa Judea ay nagpatuloy. Kahit pagkatapos makaharap si Kristo, nanatili siyang masamang tao. Ipinapakita ng mga tala ng kasaysayan na tatlong taon pagkatapos ng kamatayan ni Hesus, nagpatupad siya ng isang brutal na aksyon. Ipinag-utos ang pagdakip at pagpatay sa ilang mga Galilean na nag-aalay ng mga sakripisyo sa templo. At hindi nagtagal, iniutos niyang gumamit ng karahasan ang kanyang mga tauhan laban sa isang grupo ng mga Samaritano na nagtipon sa bundok ng Gerizim sa hilagang bahagi ng Israel dahil inakala niyang naghahanda sila ng isang pag-aalsa laban sa imperyo. Ngunit galit na galit ang mga Hudyo sa dalawang aksyon na ito ni Pilato, kaya't isang grupo ng mga pinuno ng kanilang bayan ang humiling ng pagharap sa emperador na si Tiberio Cesar upang siya ay makialam sa sitwasyon. Ang resulta nito ay ang pagkakatanggal kay Pilato sa kapangyarihan noong taong tatlumpu't pito pagkatapos ni Kristo. Ibig sabihin, ang mga tao ring pinaboran niya ang siyang nagpatalsik sa kanya sa kapangyarihan. At sa parehong taon, ang punong pari na si Caiphas, isa sa mga pangunahing may pananagutan sa mga paratang at pagkondena kay Kristo, ay natanggal din sa kanyang tungkulin sa utos ni Vitellius, gobernador ng Syria. Sa pagkamatay ni Tiberio Cesar, ang Roma ay pinamunuan ni Caligula, isang napakalupit na tao. Pinili niyang ipadala si Pilato sa pagpapatapon sa rehiyon ng Gaul, na ngayon ay bahagi ng Pransya. Dahil hindi matanggap ang kanyang pagbagsak, ang dating pinuno ng Judea, na may mahalagang papel sa pagkondena at pagkamatay ni Hesus, ay nagpakamatay. At dito nagtatapos ang kwento ni Poncio Pilato, nag-iisa, malayo sa kapangyarihan at karangalan na kanyang ipinagmamalaki noon. Nais kong tapusin ang mensaheng ito sa isang pagninilay para sa iyo. Basahin natin ang sinabi ni Hesus sa Mateo Kabanata anim. Ang mga mata mo ang nagsisilbing ilaw ng iyong katawan. Kung ang mga mata mo ay mabuti, ang buong katawan mo ay mapupuno ng liwanag, ngunit kung ang mga mata mo ay masama, ang katawan mo ay mapupuno ng kadiliman. At kung ang liwanag na nasa iyo ay kadiliman, gaano pa kalalim ang kadilimang iyon?
Mga kapatid, si Pilato ay nakaharap sa Hesukristo at ang pagkikitang iyon ay maaaring nagbago ng kanyang buhay magpakailanman. Kung sana ay tiningnan lang niya ang guro sa tamang paraan, bilang anak ng Diyos na dumating sa mundo upang magpatotoo sa kanyang katotohanan. Ngunit sa kasamaang palad, ang kapangyarihan, kasakiman at pag-aalala sa iniisip ng iba ang nagdulot ng kadiliman sa kanyang puso at naging dahilan upang hindi maramdaman ng Romanong lider na ito ang kahanga-hangang presensya ng banal na Espiritu. Mahalagang tandaan na ang kapalaran ni Hesus ay hindi sana naging iba. Kahit na pinakinggan ni Pilato ang kanyang asawa at piniling palayain siya, dahil itinakda na ng Diyos na kailangan ipagkaloob ng kanyang anak ang sarili bilang sakripisyo upang palayain ang mundo mula sa kaparusahan ng kasalanan. Ngunit tiyak na si Pilato ay maaaring naligtas kung kinilala at ipinahayag niya na ang taong iyon ay talagang siya kung ano ang kanyang sinabi na siya nga. At sa parehong paraan, si Hesus ay nasa harapan mo ngayon. Paano mo siya nakikita? Bilang isang simpleng propetang Hudyo na pinatay dahil sa pagtatanggol ng kanyang pananampalataya o bilang ang buhay na Diyos na naging tao at dumating sa mundo upang iligtas tayo? Ang iyong desisyon ay hindi magbabago kung sino si Hesus at kung ano ang gagawin niya, ngunit tiyak na babaguhin nito ang buong kwento mo mula ngayon hanggang sa kawalang hanggan. Amen? Kung nagustuhan mo ang mensaheng ito, ibahagi ito, ipadala sa iyong mga kaibigan at pamilya, at aasahan kita sa susunod na video. Pagpalain ka ng Diyos ng makapangyarihan, isang malaking yakap.